Brother, kinausap habang ako'y nananalangin, kinausap ko ng Panginoon, kailangan ko ng pera. Binigyan ako ng pera. Alam niyo kapatid, may mga pangyayari sa buhay niyo na ganun din.
Huwag malikot.
When you are praying to God, and then, suddenly, may taong pupunta sa inyo, at itong taong to, tutulungan siya sa problema. May ganun ba?
Amen. Yes.
Amen, Lord to God. Kasi ganun ako. May ganun pong pangyayari sa buhay. And I always experienced yung ganung pangyayari. When I cry to the Lord and ask the Lord, Lord, help me. Hindi ko na kaya. Nahirapan ako. Ano na ang gagawin ko? Tulungan mo ako dahil wala na, wala kaming pambili ng bigas.
Huwag malikot na.
And even our dinner, di ko pa alam kung paano po namin i-iaan yung dinner niya.
Makinig ka.
Alam niyo kapatid, nakakatuwa ang Panginoon. Bigla na lang po may pupunta sa bahay o may pag-contact sa akin, Pastor, tulungan niyo po ako, pwede ba kayo maglinya ng kuryente dito sa bahay namin? Ano, automatic, kapatid. Ang galing talaga ng Diyos. Kasi after ko pong gumawa doon, binigyan po ako ng gamit. At nagamit po namin sa pambili ng pagkain. Amen? Ano po sinasabi po natin?
Amen.
Be honest to God. Tignan niyo po yung sinabi dito ni Habakkuk. O Yahweh, hanggang kailan ako hihingi ng tulong sa inyo?
Huwag malikot na.
Bago ninyo ako dinggin, bago ninyo ako iligtas sa kamay. Tignan niyo po kapatid. Etong message ni, ni Habakkuk sa Panginoon when he was praying to God and asking for help, dahil ito po yung, ito po yung pinararamdaman po niya.
Doon ka kay Papa. Doon ka kay Papa.
Ito po yung bigat niya. Kaya ang tingin, sabi niya po diyan, hanggang kailan ako hihingi ng tulong sa iyo? Knowing that He is the messenger of God. Amen.
Amen.
Tandaan niyo po kapatid.